So we are back again, guys. Magbabike tayo ngayon, guys. Dito na tayo. Tayo ay bike lang muna. Alright. Punta na tayo ng... Dito muna tayo. Ikot kaya tayo dito. Tayo. Alright. Meron na tayo sa bike natin na lalagyan ng camera. Alright. Yan na, guys. Bike lang tayo, bike. Tayo magbike. Yan lang yung Jeddah Park, guys. Pero hindi tayo dyan pumunta. Ikutan lang natin. Yan na IKEA. Punta tayo. Tayo sa may Sarawat, guys. Alright. Let's go! Bikers na tayo! <laughs> Papawis lang tayo ngayon kasi day off tayo. Wala tayong kasama ngayon. Kaya solo muna tayo, guys. Alright. Lakas ng hangin. Mainit pero mahangin. Kaya tayo sa kabila. Ayan, guys, dito tayo. Post muna natin dito. Dito na tayo. Dito tayo, guys, sa Puntang Sarawat. Naghahanap tayo ng dito tayo sa joggingan. Punta tayo sa joggingan.
Dito tayo guys sa joggingan. Nandito yung tropa natin si Ivan. Hanapin natin yung tropa nating Ilonggo dito. Natakbo. Hanapin natin ang tropang Ilonggo. Tumatakbo. Tayo sa gilid. Dito tayo sa gilid. Baka tayo bawalan doon. Jogging, jogging tayo. Hanap tayo ng pandesal. Dito guys yung joggingan ng mga kabayan saka mga ibang lahi. Kaya lang dito tayo dadaan sa gilid. Bawal doon sa gitna magbike. Dito lang tayo sa gilid. Alright. Pagbalik, ikot lang tayo, ikot. Ikot kung saan mapapaikot at bibili tayo ng pandesal. I think I need sometimes. Nasa dulo na pala tayo.
Tayo dulo. Balik na tayo at pupunta tayo ng Pandisalan. Yan guys, pabalik na tayo. Punta tayo ng bilihan ng tinapay. Bili tayo ng Spanish bread at ng chicken asado. Para bukas meron tayong pangalmusal. Yan guys. Medyo madilim na. 7:30 na. Isa. Yan guys, papunta na tayo sa bilihan ng pandesal. Punta na tayo sa bilihan. Uy, <laughs> shut up. <laughs> Mami put-put! Mami put-put! <laughs> Gulat siya guys. Nagulat. Dito tayo sa bilihan ng pandesal. Tayo guys. Yan yung Boracay, oh. Boracay Cafe yan, oh. Yan, may kantahan dyan. Filipino food din dyan. Dito tayo sa Golden Bakery. Yan yung Golden Bakery. Bili tayo ng pandesal. Dito tayo guys, Golden Bakery. Alright. Ayun oh. Pasok tayo doon sa loob guys. Baka may bago pang luto doon. Yan na. Dito tayo guys.
Bili tayo guys na ASADO. Saka Spanish bread, ano. Yan lang bilihin natin dito guys. Spanish bread, choco roll, donut, mongo bread, cheese roll, ube bar. O diba? Pilipino, Pilipino guys. Bili muna tayo guys. Dito tayo magtapos ng ating video guys. Dahil pauwi na din tayo. Pauwi na din tayo. Kaya dito na tayo magtapos. Bye bye guys. Salamat sa inyo. Salamat sa mga manonood. Peace out.